Maganda po mga kapanday at nandito po kami sa Lagon at nagtitesting ang mga tropa ng kanilang mga MB. Ayan oh. Pakita mo ang iyong MB. Oh. <laughs> At may kasama tayo dito mga taga Bukana. Ayan ang kanilang mga bangka oh.
Nasa ba siglaw?
At ito pa yung isa, mga bangka. At may laban sa June 15 sa Wawa, Batangas.
Wala kami dadating na nakasilver yan.
At ito po yung panakbuhan dito, ayan ang ilog. Tingnan natin kanilang mga takbo. Ang ating bangka po ay mahina. Kikita po natin ang kanilang mga takbo po ng kanilang imbe. AJ versus Waray. At malakas po hangin. Ayan na po mga kapanday. Ayan, nandun po yung mga nasasalo. Nandun sa malayo. Ayan po mga tropang imbi, ano. Ito na. 1, 2, 3, go! Oh!
Oh, para may release. Oh.
Mahina. Ano pa yung kay AJ? Oh, ito naman isa.
Tama muna sa vlog kami itsura.
Oh. Sige. Oh, wala pang sasalo.
Makanya treta.
Tatlo-tatlo ang magsasabay-sabay. Mahangin, mahangin. Kaya ako na, salungatan na lang. Oh, 1, 2, 3, go! Aba, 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 sumunod na rin isang yan. <laughs> Doon na rin nagdire-diretso. Malayo, malayo. Oh, yung. Binitawan na. <laughs> Ayan, okay. Takbo eh. Wala lang hangin matuli na eh. Okay. Yun. Oh, may hangin pa yan. Ay, kung walang hangin yan. Ayan na. Natesting na pong kanila. Ayan, durot. Yun naman, durot. Ay, testing mo daw rin. Salang. Hindi, maliit na rin.
Kaya patesting natin itong hélice ko. Yan. Kaya patesting natin yung hélice kong ginawa. Ayan. Ah, ito na. Testing na. Wow! Hindi kinaya, hindi kinaya. Hindi, kalakas ang hangin na eh. Yan, tatlo maglalaban-laban.
Tay, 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 tay.
Lakas ng hangin eh, malakas ang hangin. Malakas. 2, 3, go!
Ay, di kaya ilis mo!
Oh.
Di kaya ilis eh.
Oh, late-late na eh. Ayaw, nauna na kay Jay. <laughs> At ito pa, yan, magtitesting pa. Tay, lagay mo dyan ha.
Okay, pagdari mo na yan siya.
Okay, takbo na takbo.
Tara yung dali ko eh. Teka, yung dalawang magsabay.
Ang gulo ah. Nasaan ba? Mahangin na eh, kaya ako na eh. Pero kung di mahangin matulin yan. Salok sa hangin na eh. Ayan na. Aba! Nanabi na. Na? Ah. Tulin yun na eh. Mahangin lang eh. Kaya na, nasalok sa loob. Kanino naman yan?
Ay, Danilo.
Kay Danilo. Kay Danilo. Katibog. Sabay ito. Kay Mumay. Versus kanino yan? Kay Kwan. Danilo. Bo? Oh, yun. Oh, nawala, nawala. Ulit, ulit. Yan, ulitin at nag tauban. Ulit, ulit.
3, 2,
Ay, ayun, oh, hindi kaya. Yan, doon na isa. Oh. Nataob, nataob.